Dagdag kaalaman para sa mga parents na kailangan bumili ng computer para sa kanilang anak na estudyante. Ano po ba ang magandang bilihin na computer? Ito ang tanong na palagi kong naririnig mula sa isang mommy o daddy na nangangailangan ng computer para sa kanilang anak. Palagi kong isinasagot na ang ikinagaganda ng isang computer ay depende kung sino ang gagamit. Iba-iba ang pangangailangan o requirements ng isang estudyante sa kanilang gagamitin na computer. Halimbawa, sa Basic Education mula kinder hanggang elementary, ginagamit nila ang computer sa paggawa ng mga Word documents, pag-print ng pictures, internet research. Sa mga high school naman, madadagdagan ito ng paggawa ng spreadsheets, at konting program coding at iba pa. Sa mga college students, depende naman sa kinukuhang course ang nararapat na bilihin na computer. Mas mataas ang pangangailangan ng estudyante na ang course ay engineering. Iba rin ang pangangailangan ng mga course na related sa multimedia, o yung mga nag-e-edit ng video. E-consider na rin natin na mula kinder hanggang college ay gumagamit na ng video conferencing depende sa sitwasyon ng panahon. Kaya kailangan din ng web camera, speaker at microphone. Kaya sa tanong na, ano ang magandang computer ang dapat bilihin? Una, alamin kung sino ang gagamit ng computer at paano ito gagamitin. Kung estudyante, nararapat lamang na isaalang-alang na ang bibilihin na computer ay aabot hanggang makatapos o makagraduate ang estudyante, at least ng high school. Pangalawa, alamin din kung ano-ano ang mga application o software na kakailanganin. Pangatlo, ito ay makakatulong upang makapili kung desktop o laptop ang mas mabuti para sa estudyante. Kung kailangan na nadadala sa school ang computer, laptop ang mas mabuti. Para sa mga high school at college student, may mga pagkakataon rin na gagawa sila ng project kasama ang mga kaklase. Kung sa bahay lamang gagamitin ang computer, mas makakatipid kung desktop na ang bibilhin. Maraming salamat at sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito. Kung ikaw ay may natutunan at nasiyahan sa iyong napanood, huwag mo kalimutang mag-follow o mag-subscribe dito sa aking page.